Sa mga oras na na ito ay narito tayo live na live sa bahagi ng Sison Auditorium. Ah, Ito yan sa bayan ng Lingayen. Dahil nga ngayong araw kasabay na ito nga paggunita naman ah, na ika four hundred forty-fifth na uh, Agaw na Pangasinan, ito ngayong araw din isasagawa naman uh, itong State of the Province o SOPA ni uh, Pangasinan Governor Ramon Mon Guico the third. Uh, Para sa ito sa ikatlong State of or SOPA ano ni uh, Governor Ramon Mon Guico the third, mga kabombo, dahil ngayong araw din ay kanyang ibabahagi atong kanyang managawa sa kanyang panunungkulan na bilang gobernador dito sa lalawigan ng Pangasinan. At sa ngayon, sa mga oras na ito, Bombo Frami, ay hindi pa nag-start nga eto nga SOPA dahil alas nuwebe nga dapat ito mag-start, pero nakikita natin sa loob nung pumasok tayo kanina, mangilan-ngilan pa lamang at hindi pa naman napupuno yung mga upuan na, na nakalagay doon. At pero meron na tayong mga nakitang mga opisyal mula dito sa lalawigan ng Pangasinan, uh, tulad na lamang yan ni Provincial Director, uh, Pangasinan Police uh, dito sa P P O, uh, at gayon din yung mga sa Bureau of Fire Protection uh, Pangasinan, ang ating uh, P D R M O, narito na rin sila at asahan din natin uh, yung mga iba't ibang ahensya ng gobyerno ay narito na rin. Pero as of now uh, ay wala pa tayong nakikita. Siguro nasa, ha, nasa loob na sila pero hindi pa naman natin kasi sila na galugad ano sa loob dahil nga ito uh, medyo mahigpit din yung kanilang ipinapatupad na security dito dahil nga narito rin atong makapulisan natin na mula sa iba't ibang mga security or enforcement uh, system uh, para matiyak din na magkakaroon tayo ng maayos uh, at ligtas itong pagsasagawa naman ng SOPA ni Governor Ramon Mon Guico the third. At mamaya din malalaman din natin yung kanyang uh, mga naging achievement sa kanyang uh, panunungkulan uh, dito naman sa loob ng kanyang tatlong taon. At kasama din asahan natin sina First Lady Maan Guico, ang kanyang ama at ang fifth District Congressman Ramon Monching Guico Junior, ang Vice Governor Mark Lambino, V I Ps mula naman sa first District hanggang sixth District yan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Mga mayors din ng bawat bayan, asahan din natin na dadalo sila dito para masaksihan na atong SOPA ni Governor Ramon Mon Guico the third. Ang empleyado ng probinsya, gayon din ang mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng ating uh, gobyerno. Tatalakayin din niya, mga kabombo, atong kanyang achievements, special projects at iba't ibang serbisyo. Gaya na lamang ng kanyang tinutukan na gulayan sa kalusugan, sa sektor ng agrikultura, sa peace and order at itong mga proyekto niya pagdating naman sa infrastruktura, turismo, socialized uh, housing project, ang kanyang social services uh, at itong education at marami pang iba. Kung matatandaan natin, Bombo Frami at mga kabombo, isinagawa noong March twenty-seven, twenty twenty-three atong kanyang unang SOPA, ano, at diyan ay isinagawa yan dito may sa Sison Auditorium. At itong ikalawa niyang SOPA naman noong April four, twenty twenty-four at ginawa yan dito sa may Plaza sa bayan ng Lingayen. At ngayong araw nga itong ikatlong Ang kanyang SOPA, isasagawa naman na itong kanyang ah, pagbabahagi ano sa ating mga listeners at viewers at sa mga residente rin ah, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Asahan natin maya-maya kung ano pa yung mga importanteng kanyang idadagdag ano ngayong araw na to para malaman na rin itong mga kababayan natin kasi meron din silang live sa kanilang social media pages ah, para doon sa mga hindi makakadalo maaari tayong makanood ano at para maipahayag din niya, malaman din natin kung ano yung kanyang mga natapos na accomplishment at yung kanyang mga proyekto, mga programa at kung may mga asahan pa nga tayo sa masusunod hanggang siya pa ay nanunungkulan bilang gobernador dito sa lalawigan ng Pangasinan. How's that, Bombo Frami?
O uh, Ira, at uh, sa ngayon na binanggit mo nga, no, uh, ito ngang mga dignitaries uh, at inaasahan na mga uh, pupunta dyan uh, at yung mga andyan na rin. Uh, uh, kamustahin ko muna ang weather ngayon dahil nung nakaraang taon, uh, or sabi natin nung uh, kanyang first uh, SOPA ay dyan mismo sa may Sison Auditorium isinagawa. Anong pangalawang taon last year ay dyan mismo sa may uh, Capitol Front uh, na isinagawa ito. At sa Sison Auditorium, ah, bakit bumalik sa Sison Auditorium ngayon na Bombo Ira? Mas malawak at mas maraming makarinig ah, doon mismo.
As of now naman, maganda yung panahon na nararanasan natin at syempre para na rin sa seguridad, para sa magkakaroon na ng maayos, mapayapa na paggunita ng SOPA ni uh, Governor Ramon Mon Guico the third, eh, muli nilang ibinalik dito sa may Sison Auditorium dahil asahan din natin na maraming mga bisita, mga V I Ps yung dadalo at syempre dahil nga mainit na panahon itong nararanasan natin sa kasalukuyan na uh, ito yung kanilang uh, ginawang paraan ano, para maibsan kahit papaano, syempre aabutin din na na ilang oras itong uh, SOPA or State of the uh, Address uh, or SOPA ni uh, Governor Ramon Mon Guico the third.
Binanggit mo kanina, no, ito ngang mga sa larangan ng edukasyon, na turismo, sa infrastructure at uh, uh, kamusta ba yung sa sa tourism kasi diyan mismo sa may Capitol uh, Beach uh, ano uh, beachfront ay merong reflecting pool. Ah. Kamusta na bang update diyan na, na, na yung uh, dinaanan na Bombo Ira?
Yes, sa Bombo Frami, isa din yan sa ating uh, minomonitor at ayun nga din, oh, dahil kilala ang lalawigan ng Pangasinan na sa pinakamaraming mga turismo, maraming mga popasyalan na, na maaaring uh, bisitahin at puntahan na itong ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayong uh, summer at Holy Week dahil asahan din natin na kaliwat kanan ano, yung mga bakasyonista natin mula sa Metro Manila, mula sa makalapit nating uh, bayan. Kaya naman may mga ginagawa din ng mga iba pang proyekto ang uh, Pangasinan Governor Ramon Mon Guico the third para din doon sa makaragdagang uh, turismo na maaaring puntahan pa na itong ating mga kababayan. At syempre, layunin din itong uh, mga proyekto, mga programa ni Governor Ramon Mon Guico the third, uh, itong uh, pagpapalakas sa ekonomiya at sa iba't iba pang uh, mga serbisyo dito sa lalawigan ng Pangasinan. And as of now, nakita natin kasi dumaan din naman tayo doon na uh, tuloy or ongoing na rin or magsisimula na rin itong construction na, na itong nabanggit mo nga proyekto para doon din sa ating mga kababayan. Kasi isa rin yan sa mga proyekto nga ng ating uh, governor, ano mga kabombo, atong pagpapaganda at pagpapaunlad uh, ng lalawigan ng Pangasinan.
Alright. Uh, and uh, isang bagay pa dyan na uh, Bombo uh, Ira, at uh, uh, may mga nak- nakukuha bang mga advanced information na, na regarding sa politics uh, ay mapag-uusapan din?
Yes, ayan ang ating uh, patuloy na titignan, ano, Bombo Frami. Siguro meron tayo mamaya aasahan na, na pag-uusapan kaugnay dyan sa uh, politics. Ano, syempre, hindi naman din maiiwasan yan, na, lalo na ngayon na SOPA ni uh, Governor Ramon Guico the third. Uh, at uh, para dun sa mga karagdagang impormasyon, bibigyan din natin uh, etong mga kababayan natin para doon sa mga magiging uh, karagdagan pa or mga pinakamahalagang topic ano, ng Governor Ramon Guico the third pagdating sa kanyang SOPA.
Mm, okay. Uh. And uh, sa ngayon wala namang uh, nagiging problema, no, lalo na dyan sa may Season Auditorium, uh, yung uh, uh, yung uh, sa, sa parking, sa mga uh, tawag ito, sa mga uh, sa traffic uh, para diyan na sa nasabing ating ano, no, sa SOPA.
Okay. Uh, yes, uh, Bombo Frami, pagdating naman dun sa mga sitwasyon, pagdating dito sa parkingan ng mga motorista natin na mga sakyan, medyo pahirapan nga rin tayo na nagpark at dahil nga sinarado nila doon sa may bungad at pinaikot nila yung mga motorista, yung mga sakyan para na rin na uh, maiwasan na yung pagbigat ng daloy ng trapiko. Uh, sa ngayon, kanya-kanya nga diskarte kung saan magpa-park itong mga motorista natin. Pero narito itong post enforcers, mga law enforcement natin para bigyan na rin itong mga kababayan natin kung saan sila maaring magpark, ano, para hindi na rin magka-problema pa hanggang mamaya yan, Bombo Frami. At ngayon din, maidagdag lang natin, meron tayong mga naka-standby na mga medic dito sa ating tabi para kung may mga sakali mang hindi inaasahan na mangyari, eh narito sila at agad naman na maaksyonan na itong ating mga medics at iba't iba pa nga mga otoridad natin, Bombo Frami.
Oo, panghuli na lamang, Bombo Ira, ano yung magiging flow ng magiging programa ngayon? Nakakuha ka ng mga programa uh, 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 program nila ngayon para sa nasabing uh, pagtitipon at uh, sino ba ang uh, magbibigay ng mensahe, pagpapakilala dyan uh, at uh, may mga uh, iba pang uh, national, uh, no, uh, mga siguro national uh, personality na siyang uh, uh, andyan na, Bombo, na ano, na imbitado sa SOPA ni Governor Guico, Bombo Ira.
Yes, Bombo Frami, ito yung magiging order ng programa naman ng SOPA ano, ni Governor Ramon Guico the third na kung saan ito nga yung third special session ng eleven na Sangguniang Panlalawigan at sisimulan niya ni Vice Governor Mark Ronald Lambino. Aga pasusunod yan is yung uh, prayer na pamumunuan naman ni Reverend Father Lawrence Mark Lucero, Stake President Mel Ronnie Antonio, Dato Alan Maasi, Reverend Stanley Vidal at Bishop Luis Honrado Junior At pagdating naman sa National Anthem and Pangasinan Hymn ay pangunahan naman ito ng Pangasinan Provincial Choral. At pagdating naman sa roll call dun sa pagtawag ng mga bisita natin, ng mga V I Ps or itong mga iba't ibang ahensya, mga empleyado mula dito sa lalawigan ng Pangasinan ay pangungunahan naman niya ni Attorney Bernard Nava Perez, ang siya namang secretary ng Sanggunian. At pagdating naman, and after ng roll call nga na to, ay ito napapasok na si uh, Governor Ramon Guico the third uh, para simulan na itong kanyang pagre-report sa State of the Province, uh, Bombo Frami. At uh, magtatapos naman yan si Vice Governor Mark Ronald Lambino.
Ano bang binanggit dyan ng Bombo Ira at hanggang uh, anong oras tatagal, ang minuto tatagal uh, ang uh, uh, pag-report, uh, pag-ulat uh, sa mga Pangasinan uh, ni Governor Guico uh, sa nakuha mong impormasyon sa PIMRO?
Okay. Yes, Bombo Frami, dahil nga dapat alas nuwebe nga atong pag-i-start ano ng SOPA, pero as of now, wala pa or hindi pa nag-i-start atong SOPA ni Governor Ramon Guico the third. Siguro dahil hinihintay pa yung karamihan sa ating mga bisita kasi kanina nung pumasok tayo sa loob ng Sison Auditorium, hindi pa puno yung uh, mga upuan at wala pang halos din ano. Pero ngayon, as of now, dito sa ating kinatutayuan, na nagsisimula na rin na magsidatingan nga atong mga bisita natin. At asahan natin na magtatagal ito hanggang uh, mamayang alas dose kung hindi tayo nagkakamali, abutin ito ng three hours or two hours para doon sa kanyang pagre-report dahil asahan din natin na, na mahaba-haba nga itong uh, SOPA ni uh, Governor Ramon Mon Guico the third, lalo na na ito yung kanyang ikatlong uh, SOPA naman, Bombo Frami.
Alright, uh, and with that, Bombo Ira, maraming salamat sa iyong pagre-report at siguro maya-maya ay kukunin natin na uh, ito nga uh, magiging uh, ulat uh, ng ating gobernador uh, sa ating mga, sa ating mga Pangasinense sa kanyang State of the Province Address uh, ngayong uh, araw na ito. At uh, maraming salamat, Bombo Ira.
Yes, Bombo Frami, patuloy lamang tayo na maghahatid ano, ng mga update kaugnay nga dito sa SOPA ng ating uh, governor ano, para naman dun sa ating mga listeners at viewers. Uh, at yan muna mga kabombo atong hatid kong latest update live mula dito sa lungsod or sa bayan ng Lingayen uh, para sa programang Bombo Hanay Big Time. Patrol numero uno, Bombo Ira Chicano, nag-ulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!